Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 13, talata 24 hanggang 30. Ang Ebanghelyong ito ay isang talinghaga na isinalaysay ni Jesus patungkol sa kaharian ng langit. Katulad daw ito ng isang taong naghasik ng mabuting binhi ng trigo sa kanyang bukid. Ngunit pagsapit ng gabi, nung natutulog na ang lahat, dumating ang kaaway na naghasik ng masamang binhi ng mga damo. At tumubo ang trigo, tumubo rin ang mga talahib. No, kaya't sinabi ng mga utusan ng may-ari ng bukid na hindi ba't mabuting trigo lamang, mabuting binhi lamang ang iyong inihasik, bakit may lumabas na masamang binhi? Ang sabi ng Panginoon ng lupain, ito ay gawa ng kaaway. Ang sabi ng mga utusan, bubunutin po ba namin ang masasamang binhi? Sinabi ng may-ari, wag, sapagkat baka masaktan, masira at mabunot din ang mabuting binhi, mabunot din ang mga trigo. Hayaan na lang natin at sa pagdating ng panahon, sa panahon ng pag-aani, doon na lamang paghiwalayin ang mga mabubuting trigo at ang mga masasamang damo, ibigkis at sunugin ang masasama. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa ating buhay. At ito ay isang malaking konsolasyon, kaya nga ito ay mabuting balita. Sapagkat lahat ng tao, tayong lahat na nilalang, ay nilalang ng Diyos na mabuti. Sinabi sa aklat ng Henesis, nakita niya ang lahat ng kanyang nilikha, siya ay nagalak sapagkat lahat ay mabuti. Ang pagkatao natin, ang buhay natin, ang ating mga tahanan, ang ating mga pangarap, ang ating mga nais gawin sa buhay ay mabuti. Ngunit may isa ring kaaway na galit na galit sa kabutihan na ginagawa ng Diyos sa atin. Kaya siya ay nagtatanim ng masasamang binhi. Nagtatanim ng masasamang kaisipan, nagtatanim ng masasamang kalooban.
Naglalagay sa ating mga dila ng masasamang salita. Nagtatanim ng galit, nagtatanim ng inggit, nagtatanim ng masamang pagnanasa, at marami pang masasamang binhi. Kaya nga, hindi natin maisip minsan kung bakit nais natin gumawa ng mabuti. Ngunit kasabay nito ay mayroong mga nangyayaring masama. Ito ang sabi ni San Pablo. Gusto kong gumawa ng mabuti, ngunit sa tuwing gagawin ko ang mabuti, masama ang aking nagagawa. At sabi ni San Pablo, ang dahilan nito ay ang kasalanan na natanim sa akin. At ito ang ating buhay. Totoo, maraming kabutihan ang ginagawa sa atin ng Diyos. Marami tayong mabuting intensyon. Marami tayong mabuting iniisip para sa kapwa at para sa paglilingkod sa Diyos. Ngunit sa kalooban ng bawat isa, sa buhay natin ay may natanim din na masamang binhi. Ngunit ang panahon na ibinigay ng may-ari ng lupa ay panahon din para sa atin. Ang ibig sabihin, ayaw kalusin ng Panginoon ang masasama sa ating buhay, sa ating pagkatao. Ayaw niyang husgahan, ayaw niyang kondinahin agad. Ang gusto niya ay lumago yung mabubuti, lumago yung trigo, lumago yung pananampalataya, lumago yung ating pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. At baka sakaling sa pag-aani o sa pagwawakas ng ating buhay ay nasakop na ng mabuting binhi, ng mabuting trigo, ng malakas na pananampalataya, pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa, ang ating buong pagkatao. At kung tayo man ay huhukumin, maaari sigurong may natitirang kakaunting masamang binhi. Ngunit salamat, ayon sa pagtuturo ng ating simbahan, palaging may pagkakataon. Kahit sa huling hininga ng ating buhay, humingi ng tawad sa Panginoon. Sa paghingi natin ng tawad sa Panginoon, mayroon siyang lakas na alisin ang masasamang binhi, hugasan ang ating mga kasalanan, palakasin ang ating mga kahinaan. At para sa pagharap natin sa Kanya, ang dala na lang natin ay isang buhay, isang buhay na natamnan, lumago ang mabuting binhi. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang binhi na itinanim sa atin ay ang kanyang pag-ibig. Ang binhi, ang mabuting binhi na ipinaparanas sa atin ng Diyos ay ang kanyang kapatawaran. Isang araw sa panahon ng pag-aani, tayo ay manampalataya. Sabihin natin sa Panginoon sa araw na ito, Panginoon, bigyan mo ko ng panahon. Tulungan mo ko na unti-unti na maalis ang masasamang binhi sa aking buhay, sa aking pagkatao, sa aking puso at sa aking espiritu. At unti-unti palaguin at palakihin mo ang mabubuting bagay na ginagawa mo sa akin upang sa pagharap ko sa iyo, Ako ay iyong anihin ng buong kagalakan, katulad ng mga unang ani na iniaalay sa Panginoon sa kasulatan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.